Magandang umaga mga kapwa ko katagumpay. Ako si Doc Engineer Arnold Divina at nandito ako ngayon sa Zermatt, isang bayan sa Switzerland na kilala bilang destinasyon para sa skiing, hiking at tanawin ng iconic na bundok na Matterhorn. Wala dito mga sasakyang motor kaya malinis ang hangin. Isang destinasyon na talaga namang ipinagmamalaki. Ang tanong, paano na may maintain ang kalikasan ng hindi nasasakripisyo ang dami ng turista dito?
Zermatt, isang alpine village na walang kotse, pero puno ng buhay, paaralan, hotel, at restaurant, at turista mula sa buong mundo. Hindi lang siya postcard picture. Ito'y paalala na pwedeng sustainable ang turismo kung pinapahalagahan ang tao, komunidad at kapaligiran. Isa sa pinakatanyag na atraksyon dito ay ang Matterhorn Glacier Paradise gamit ang Europe's highest cable car. Aakyat ka hanggang three thousand eight hundred eighty-eight metro kung saan makikita mo ang ilan sa pinakamataas na bundok sa Switzerland, France at Italy. Dito naman naalala na ang tunay na serbisyo ay dapat humihigit sa mga inaasahan. Talagang patungong tuktok. Doon din sa Ice Palace, makikita ang eskultura sa yelo, bawat likha. Isang sining na nagpapaalala na kahit matagal at mahirap, ang gawain na may puso ay nanatili at nagliliwanag. Pagkatapos ng hike, narito tayo sa isang lokal na kainan kung saan ang alpaca meat at cheese fondue ang bida. Ngunit higit sa lasa, ito'y lugar ng kabutihang serbisyo, paggalang sa kultura at malasakit sa kalikasan.
Flavan Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Sa buong paglalakbay natin sa Zermatt, natutunan ko, number one, paninindigan sa serbisyo tulad ng cable car system na maasahan ng turista. Ang pamumuno ay dapat may tiwala at kahandaan. Number two, pag-aaruga sa komunidad. Ang village ay bahagi ng malaking sistemang gumagawa ng sustainable tourism. Number three, inspirasyon mula sa kalikasan. Ang Matterhorn ay parang paalala na kahit nakataas ang pangarap, may pundasyon sa lupa.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Bago tayo magtapos, tapatan ng tagumpay muna. Number one, Matterhorn Tram Ride o Glacier Walk. Number two, Cheese Fondue o Local Brew. Number three, Sunrise sa Tuktok o Sunset sa Village. Para sa akin, Matterhorn Tram Ride at Glacier Walk. Dahil yan ang pinupuntahan doon sa Zermatt. At napakaganda ng tanawin, mala yelo ang lugar. At panoramic ang view.
Shampoos Biba Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Sa paanan ng bundok, mapapaisip ka, gaano ba kaliit ang problema kumpara sa lawak ng kalikasan? Ang bundok ay paalala, may hamon na tila imposibleng akyatin, pero sa tiyaga at lakas ng loob, mararating din ang tuktok. Tunay na tagumpay, hindi lang nasa dulo ng biyahe, kundi sa bawat hakbang papunta roon. Yan ang ay dapat, aral at saysay sa bawat lakwatsa.
Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paanan ng Matterhorn, isang tanyag at nagyayelong bundok sa Alps. Ito ay isang destinasyon na malapit sa mga bundok na may yelo at niebe. Ang Zermatt, Switzerland ay paraiso sa mga mahilig sa bundok. Ipinagmamalaki nito ang ganda ng Matterhorn, malinis na hangin at masarap na pagkain. Perpekto para sa di malilimutang bakasyon. Ito ang Lakwatsang Tagumpay, kasama ang diwang serbisyong tagumpay. Hanggang sa susunod na lakbayin.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!